Uh, ito yung mga nakasunod sa ating mechanics sa free raffle. Yung tatlong slot natin yung sa, para sa seminar natin mamayang gabi, alas sais hanggang alas nuwebe ng gabi. Through Zoom at saka WhatsApp yung ating uh, seminar. So, yung mga nakasunod sa ating uh, mechanics, yung nag-screenshot sila ng mga ads dyan sa YouTube natin, and then i-comment doon sa Facebook, sa Facebook ko. So ito yung mga yon, yung uh, dose lang sila. dose yung mga nakasunod sa ating mechanics, okay? So si number one, si Sir Steve Alutaya. Number two, si Lon Bosky. Number three, si Sir Nol Auxilio. Si number four, si Christian Paltingka. Number five, si Bagao Janri. Number six, si Jun Villarus. Si number seven, si Limen Nacion. Number eight, si Chi Aquino. Number nine, si Juvencio Briones. Number ten, si Froilan Sardegna. And then si Sir Number eleven, si Sir Gary Evangelista. And then twelve, si Chris Bibar. So yung twelve lang yan ang nakasunod sa ating mechanics. So sila lang yung iraraffle natin, yung dose. Okay? So libre na nga. Yung iba, gusto pa shortcut. Ayaw pa mga manood lang sa video. And then screenshot lang. Ayaw pa. So yung yung mga nakasunod sa mechanics, yun lang ang ating isasali sa free raffle. So tatlo lang ang pipiliin natin dito sa dose. Okay, ito. Pakita mo yung listahan natin. So mahaba sana yung listahan natin, kaso ayan lang yung mga nakasunod sa ating mechanics. Then guguntingin na natin ito. Tapos lalagay natin dito. Okay, walang cut yung video ha. Oh. Yan, guguntingin natin. Isa-isa. Saka natin ilagay dyan sa tambulo. Tambulo ba yan?
Tumbler.
Tambulo. Okay, guntingin natin isa-isa dito. Lapit mo. Yung nakikita. Baka sabihin nila, inilaglag natin yung pangalan nila. Ang hirap-hirap pa naman manood sa live. Tapos hindi lang sila masali. O, ayan. Para maliit na siya. Tanggalin na natin to. Ito na yung dose. So, yung una, si Sir Steve Alutaya. Ayan, guguntingin na kita.
Oh. Yan si Sir Steve. Ito ka para hindi tabingi yung sulat.
Nakikita.
Ay, tabingi yung ulo. Yan. Steve Alutaya. Tutupi natin para hindi natin mabasa. O, yan. Pangalawa si Lon Buski. Ayan.
Ikat mo na lahat. Bagsak mo dyan.
Yan. Si Lon Buski. O, ayan. Tapos si Nol Auxilio. Number three. Lagay natin agad yan, baka lumipad. Number four, si Christian Paltingka. Ah, ayan ah. So kapag nabunot yung pangalan nyo mamaya, i-message nyo ako. Kapag hindi nyo ako minessage, hindi kayo makasali. Yung mga nabunot. So mag-download na kayo ng Zoom at saka WhatsApp. And then ibigay nyo yung number sa akin kung nabunot kayo dito. Ayan. seven. Maliit lang yung papel kaya ganyan na.
Tatlo lang ang mabubunot.
Oh, tatlo lang. Oh, libre yan tatlo ah. Walang bayad. Kapag nag-absent sa seminar, oh, stop na, huwag na magtuloy kasi hindi na kompleto yung natutunan. Dapat hindi absent. Yung pala absent, yun ang palatanong sa tech support. Libre na nga, mag-absent pa. Ano yan? Oh, yan. ten, eleven saka twelve na itong dalawa. Oh, ayan.
Bubunutin mo na ba?
Oh, diretso bunot na natin. Ayan, eleven, number twelve. Oh, andyan na lahat. Takpan natin. Oh, tatakpan natin ha. Oh. Oh, yung kamay ko, oh, malinis. Bola-bola.
Ako bubunot.
Bola-bola. Oh.
Ako bubunot.
Tapos, eh.
Okay na. Bunot tayo ng isa. Isa muna. Ah, hindi ko pa, hindi pala ako titingin. Ah, oo. Hindi ako titingin. Ay, yung kamay ko walang laman. Ah, sino kaya itong maswerte na nabunot? Isa lang. Uy! Si number five. Sino yung number five? Si... Ayan, si number five.
Bagaw, Janry.
Oh, si Bagao, Bagao Janri. Siya yung number one na nabunot. Okay? So, bubunot pa tayo ng dalawa.
Bagaw, Janry.
Oh, Bagao Janri, message mo ako sa Facebook and then mag-download ka ng Zoom at saka WhatsApp. Then bigay mo sa akin yung WhatsApp number, maisali kita sa G C. Okay, isa pa. Ay, dalawa pa.
Dalawa pa. <clears throat>
Para akong nagbubunot ng kan dito ah. Ng... Sino kaya to? Oh, si number nine, si Juvencio Briones. Oh, ayan. Message nyo ako within this day. Kapag hindi nyo na ako na-message, hindi na kayo makasali.
Sir Jovencio Briones.
Briones. Oh, Juvencio Briones. Okay, isa pa.
Second, second winner. Last.
Pangatlo, last na to. Sino kaya yung pinakamaswerte dyan? Na... Okay, pikit na ako. Ay, walang laman yung kamay ko. Okay, isa lang ba?
Mm.
Oh. Ayun na. So, pangatlo ay si Sir Nol Auxilio. Ayun o. Nakahabol si Sir Nol.
Nol Auxilio.
Okay. So, batch fifteen nito. Sumali sa pre-raffle. Uh, matagal na siya. Okay, so refresher na siya to. Okay, yung tatlo na yan, i-message nyo ako.
Ulitin mo. Bagaw, Janry.
I-message nyo ako, tapos
Jovencio Briones. Yung last.
si Nol Auxilio.
Si Nol Auxilio.
Okay, yung tatlo. Yung number three, number five, at saka number nine. Si Nol Auxilio, Bagao Janri, Juvencio Briones. So, yung tatlo na yan, message nyo ako within this day. And then, i-download nyo yung Zoom at saka WhatsApp.
Start na mamaya.
Then, bigay nyo sa akin yung WhatsApp number nyo para ma-add ko kayo sa G C. So, ano lang, bawal pala absent. Ang pala absent, hindi natutoto. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Ah, uh, na ito. Ito lang yung pre-kwan natin. Sa susunod na batch, wala na. Ngayon lang tayo nagpa pre-raffle. Okay? Kasi, birthday ko. Okay, thank you.